Hello guys, welcome back to my vlog. So, kumusta ang iyong maghapon, mag-umaga at magdamag at gabi? Hello guys! Lalabas naman tayo sa metro. Ah, my gosh, lakad-lakad tayo. Hmm, diba? May uh, music festival dito, oh. Oh. Alright. Ay, nako. Wow, may mga parak sa likod. May mga parak ka, oh my God. Hey, basta naman kaya. So, vlog tayo sa labas. Ah, lakad-lakad tayo, guys. Alright. Oh. Metro Station. Wala tayong magawa eh. So, lakad-lakad lang ba? Bawal may stroke. Kumusta naman kaya ang uh, buong mag-araw ninyo, mga lodi? So, time check is uh, seventeen minutes bago mag six o'clock. So, bago mag six o'clock dito, nako, parang ano pa lang dito, mga alas dos, alas tres. Sobrang tingkad pa ng araw. Kung sa atin yan, dahil uh, going to winter na, madilim na, di ba? five thirty, alas singko, madilim na. So, ngayon is uh, five thirty, ang liwanag pa, oh. Mm-hmm. Hope you are enjoying my videos. Eksakto. May uh, bumagtas na sasakyan. Sabay tayo para iwas bangga. So mamaya, dahil kumain ako ng shawarma kagabi, lahat protein. Protein, wala namang ano yung carbohydrates. Anyway, just want to improve my ano, um, pagja-jogging, cardio, uh, lahat, lahat para, para dapat maging consistent, alright? And disiplina sa sarili and sa isip. Uh, diba? Kahit nga ako alas dose na ng gabi, alas diyes, alas nuwebe, sa gabi nagja-jogging pa eh.